Good morning po sa inyo lahat. Isa pang yugto ng ating Daily Bible Blessings. Ang pamagat po ng ating aring umaga ay, pupunta ba sa langit ang sakim? Pupunta ba sa langit ang sakim? Ang tao po'y pupunta sa langit, mailigtas po sa impyerno, di po dahil sa kanyang mabuting gawa, kundi dahil sa ginawa ni Kristo para sa kanya. Dahil po sa ginawang pagtutubos ng ating Panginoong Yesus, bunga ng kanyang kamatayan, pagkalibing, at muling pagkabuhay para po sa ating mga kasalanan. Ay nga po sa Efeso 2:8-9, sa biyaya tayo ay naligtas sa magitan ng pananampalataya. Ito po hindi sa ating sarili, ito po ay kaloob ng Diyos. Hindi sa magitan ng mga gawa, upang sino man ay huwag magmapuri. Hindi po dahil po ba ating kaligtasan ay hindi ayon sa ating gawa? Sabi mo ito, hindi na mahalaga kung paano tayo namumuhay o kanong uring tao tayo. Ukol po rito, maganda po sinabi sa 1 Korinto 6:9-11 na mga liko daw, ang mga liko ay hindi magisipagmana, ang mga liko ay hindi magisipagmana ng kaharian ng Diyos. Kaya po ang mga mapakiapid, manambas Diyos-Diyosan, mga lunya ng babae, nakikiapid sa kapwa lalaki, magnanakaw, masakim, manglalasing, mapagtungayaw, manglulupig, ay hindi magamana ng kaharian ng Diyos. Ngayon po ating pansinin dito ang isang uri ng tao na binanggit po na hindi makapasok sa kaharian ng Diyos. Yan po yung taong sakim. May sa karamihang mga tao, ang pagiging sakim po ay isang kasalanan di naman kasi bigat, no? Ng pagpatay, panggagahasa o pangkidnap. Ngunit po sapat pa rin pala ito upang tayo po hindi makapasok sa langit. Sapat to para tayo itulak sa impyerno. Ba't kaya mga minamahal? Maaaring ito po ay makikita natin sa nangyari po sa isang mayaman sa Luke chapter 12 ng Biblia. Napawang yaman lamang ang kanyang pinahalagahan. Walang puwang ang Diyos sa kanyang puso. Kaya maaari po niya din tinuturing ating sarili bilang sakim, ngunit ating ba laging hinahangad lamang ay hindi ang Diyos, kundi puro pera at yaman lamang? Maraming salamat po.